Dito pa rin sa Tito two trese, na hintayin niya ang mapalad na pag-asa at pagpapakita, pansinin po ninyo, at pagpapakita ng kalwalhatian ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Jesucristo. Yun palang magpapakita sa second coming, hindi naman po pala mismong Diyos na Kristo, eh, kundi si Kristo na nagtataglay ng kalwalhatian ng Diyos. Kung uunawain natin or babalikan natin yung talata, ang sabi po, na hintayin niya ang mapalad na pag-asa at pagpapakita ng Diyos, hindi ho, pagpapakita ng kalwalhatian ng ating dakilang Diyos. So, si Kristo na babalik, hindi po bilang Diyos, kundi bilang nagtataglay ng kalwalhatian ng Diyos. At yung Diyos na pinanggalingan ng kalwalhatian ni Kristo, hindi po si Kristo mismo. Ang sabi po sa Mateo labing-sais talatang twenty-seven, sapagkat ang anak ng tao ay pariritong nasa kalwalhatian ng kanyang ama, nakasama ang kanyang mga anghel. Napansin niyo po ba? Ayon po sa talata, kay Kristo mismong pahayag, ang anak daw ng tao ay pariritong nasa kalwalhatian ng Ama. Kagaya po sa Tito two trese. So, sa talatang ito, pinatutunayan kung paano dapat unawain yung Tito two trese. Sapagkat yung Mateo labing-sais talatang twenty-seven ay kaswato or kapareho ng Tito two trese. At dito po sa Mateo labing-sais twenty-seven, si Jesus daw o yung anak ng tao babalik hindi bilang Diyos kundi taglay yung kalwalhatian ng Diyos o ng Ama. So, hindi po pinatutunayan na si Kristo ay tunay na Diyos sa Tito two trese, kundi ang pinatutunayan talaga sa talata is babalik si Kristo taglay ang kalwalhatian ng kanyang Ama.